Si Ruel sa'yo mag-isa. O, tapos sa'yo lima. O, lima laban sa isa. Okay, no. Yan, ganon, yan, yan. O, okay. Ano?
Sa MathTanong, boss.
MathTanong?
Opo.
Bakit, mga followers ko ba kayo?
Opo. Ako, boss, followers.
Ako rin. Ayoko ano. Laban po kami sa MathTanong.
Parang naman. Ay, wala naman kayong makakalaban, kaya hindi, ano, wala akong ilalaban sa inyo. O, ano ba grade mo?
Boss.
Pangalan mo?
Ezekiel.
Ezekiel, ikaw.
Grade 5.
Grade 5 ka. Yan ang pangalan mo?
Ambin.
Ambil, ikaw, ikaw.
Grade 3.
Grade 3? Lalakas ng loob mo. O, yung dalawa niyong bulilit na kasama.
Ako grade 3.
Grade 3 ka?
Opo.
Hindi halata. O, ikaw.
Siya grade 1.
Grade 1. O, ba, ang lalakas naman. Lakas ng loob niyo pumunta dito, ha. Dito. O. Bakit gusto niyo sa MathTanong?
Manalo, boss.
Manalo?
Para manalo mo pambili bigas.
Lima kayo, ah, lima.
Pambiling merienda.
Wala akong lalaban sa inyo ngayon. Sayang.
Merienda, boss.
Lugaw? O, merienda?
O kaya, boss, pares.
Ay, paano kung hindi kayo manalo?
Okay lang yan, boss.
Ha?
Nice try.
O, isa. Ngiti ka nga, ngiti ka nga, ngiti.
Manalo sa hindi.
Yo.
Ngiti kailangan ngiti.
O, siya nakangiti, o. Ikaw, ngiti ka, ngiti. O, ikaw, ikaw.
Ngiti lang, may naiya pa kayo.
Ay, ikaw ang pinakamatanda dyan, tapos eh.
Ako, ngiti ka na. Ngiti
Ngumiti ka.
Uy, no.
ka na.
O, ngumiti ka.
Ano ka rin, umiyak ko.
Kailangan, eh, ano, makikita natin. Ngiti ka muna.
Okay, sige, sige, sige.
O, shout out muna. O,
Oh, shout out.
Shout out dyan kay BOSSCHRIS.
o, ngiti ka.
Pati kay Mama kay Papa. Shout out kay BOSSCHRIS, tsaka kay Mama.
O, ba,
Shout out din kay BOSSCHRIS, pati kay Mama. Shout out dyan kay Mama, pati kay Papa.
alam ba ng magulang nyo na nandito kayo?
Opo.
Ha? O, ba't kayo pumunta dito? Di alam ng magulang nyo.
Wala lang po.
Mamaya mapalo kayo dahil sa akin, ha?
Hindi po.
Shout out sa papa ko.
O, baba mo yan, baba mo yan. O, pangalan ng papa mo. Dito. Hindi, papa niya siya na magsasabi. Ano pangalan ng papa mo?
Dito, Villanueva.
O, shout out mo yung papa mo.
Shout out sa'yo pa.
O, di ayaw mo tumingin sa camera. Dito ka tumingin, dito. O.
Ay, picture na yun, oh.
O, di ba? O, ngiti mo na ngiti.
Hindi, Ken. Ano naman nakakatawa ka?
<laughs> Oo nga, ano nakakatawa? Pakita mo yung ano.
Ganito ka lang naman, Ken, oh. Ken, ganito. Gatanong ka lang naman, oh.
Baba mo yung, pakita mo yung ano, maganda mong smile.
Oo, ganyan, oh.
Kaya no?
Yan, ganyan ka na.
O, pakita mo na, pakita mo na. O, shout out sa mga ano ka mo, mga bungit dyan kamo.
Yan, sa mga ano ka kasama, mga kaibigan.
Paano yan? Wala akong may lalaban sa inyo. Hindi naman pwedeng kayo kayo maglalaban eh. Lima kayo, o hanapan ko kayo ng kalaban, matatalo niyo. Paano pagka natalo kayo, uwi kayong ano?
Uwing walang pera.
Uwi kayong luhaan. O, wala, as in wala talaga.
Kami iyak.
Ha?
Sige,
O, pagka nanalo naman kayo, di mayroon kayo pang lugaw.
sige.
Opo.
Eh, ikaw ba followers ba kita? Ikaw, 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 ikaw.
Opo. 50 share.
Followers. O, followers ka talaga.
Opo, 50 share.
50 share? Matindi ah. Saan nga ngiti dyan? Ngiti. Yeah! Talo ka niya, oh. Ano pangalan mo?
Ambin.
Ambi, talo ka ni Ambi. O, ngiti ka dyan, Ambi. Baba mo yung kamay mo. O, di ba? Killer smile yung sa'yo, yung sa'yo.
Ako, boss.
O, yung sa kanya, killer smile yung sa'yo.
Sige, start.
Ha?
Paano na yung mo?
O. O, anong gagawin natin ngayon? Hanapan ko kayo ng kalaban.
Opo.
Opo.
O, sige. Basta pagka natalo kayo, wala, hiwa-hiwalay na tayo, ha?
Opo.
O, pag natalo kayo, uwi kayong luhaan. Okay?
Opo.
Pag huwag nyo tatakpan yung mukha nyo.
Opo.
Punta-punta kayo dito kay BOSSCHRIS. Tapos, ayaw nyo naman makita yung mga mukha nyo.
Eh, sige, may iya.
Punta kayo, boss, tas di kayo magpapapicture.
Huwag kayo mahiya. O, anong gagawin nyo pag nanalo kayo?
Maglulugaw.
Lugaw.
Merienda.
Ayos ah.
Merienda, boss.
O, teka lang, hanapan ko kayo ng kalaban, ha?
Sige, boss.
Lima kayo, magkakampi kayo, ha?
Opo.
O, pagka nanalo kayo, o, di may panglugaw kayo. Pagka wala, wala na tayong usapan, ha?
Iyak na.
Okay? Uy, sisirain mo. Bakit ano? Ba't nag-iiba yung palakpak mo? Gumaganon ka? Isa pa nga, ay! Ay! Ano ba yan? <laughs> O, isa pa, isa pa pindot mo. Dahan-dahan lang. Sige, pindot. Yan, ganon. Yan. Yan. O, okay. O, nakahanap na ako ng itatapat ko sa inyo, ha? O, ito na, tatawagin ko na. Parang kinakabahan naman kayo, eh. Di ba kayo kinakabahan? O, lima kayo, ha? Lima. O, o. Ruel, halika, Ruel. Ruel, halika.
Oh. Oh. Si Ruel Seno mag-isa. Oh, tapos kayo lima. Uh-oh. Lima laban sa isa. Okay.